Nadiskubre ng mga otoridad ang higit P132-M na halaga ng pinaghihinalaang cocaine mula yan sa isang mangingisda sa karagatan ng Artique, Eastern Samar. Batay sa datos, ay aabot ito sa 20 block o bricks na tumitimbang nga ng 25 kilos. Partikular itong nakuha sa isang mangingisda na hindi na pinangalanan pa ng mga otoridad. Nakita umano ito na palutang-lutang na mula sa napalutang-lutang na dalawang plastic bag na nababalot naman ng lambat. Ito ay batay na rin sa ulat ng Eastern Samar Police Provincial Office. Kaagad naman itong kinuha ng mga otoridad at dinala sa kanilang barangay hall. Personal naman na sinaksihan ni Mayor Roland Evardone, punong barangay ng naturang barangay, at maging ang kagawad nito ang pormal na pag-turnover sa Provincial Drug Enforcement Unit ng naturang pulisya. Kaagad namang nakipag-coordinate ang ahensya sa forensic unit nito para naman yan sa isasagawang laboratory testing sa naturang mga bloke ng pinaghihinalaang cocaine. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng Eastern Samar Police Provincial Office kung saan nagmula ang naturang kontrabando.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!